Ayan mga kabros, nandito tayo sa laot ngayon. Sumama tayo sa pang alamang. Ang kataya niya, may huli na kami. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, ang huli namin. Kung nakasalansan na to, pitong banyero na yan. Pito. Ayan. Tapos ito pa, meron pa rito. Tapos ayun pa, dalawa. Bali, sampu na yan, sampu. Ay, mga bangka, oh. Oh, kawin mo yung dalawa dyan, oh. Yun. <laughs> Kahit ka ni Rigor. Bigla nagpahinga ang kawan. Pati mga kulimlim eh, kulimlim.
Ha? Nagdawan eh, di na Cavite dyan galing?
May iba pang bangka nandyan sa gilid. Sariwa-sariwa pa ang alamang namin. Sariwa pa, oh. Minor-minor muna kami dahil wala pang ano eh, wala pang bitaw. Ay mga bros, naibenta <laughs> namin yung alamang, hindi namin naipakita na. Ayan oh, marami pa rin hulin doon, no. Ayan oh. Ayan, dahil pa ang huli noon, no. Ayan, malaking bangka yan, no. Kami naibenta na, naglilinis na. Meron ding mananakag. Ayan, oh. Oh. Sana tanong mo, di ba tayo kakain? Katindi. Pero wala tayong tinapay. Wala. Hindi. Bili mo ang tinapay. Bata to. Ha? Bayo ka dyan, dyan? Ha?
Ayan, nagba, binaba na yung kanilang alamang. Ang dami oh. Ayan, inusungan na. Diyan ang bentahan, diyan ang bentahan. Ito, hindi nagugutom. Itong, itong tao to, to. Bale, babalik pa daw kami. At uh, ubusin namin yung alamang sa dagat. Puyat pa to, puyat pa ha. Oh. Abang-abang uli kayo mamaya. Bale, naghahalo kami. Ayos na tayo sa mga alamang. Eh, wala pa tayong gawang bangka. Yan, bale, nag-uuwi na yung mga bangka. Kasi nawala na ako ng alamang. Ay, mga bros, babara na kami. At wala na. Wala na pa. Bale, nakasuro pa rin kami ng kulang sa banyera bago kami umuwi. Iba, yan pa, sa laot pa. Umuwi na. Bara na kami. Para ay ay kami sa ibabaw.